Kapag natalo nyo ang team ko, bibigyan ko kayo ng tigi-isang smartphone, cash, diamonds at marami pang iba. Dinayo na nga namin ang Balete Tarlac para magpa-tournament kasama ang MOBB Community Heroes. 34 na teams ang sumali dito sa tournament at ang nag-champion ay ang team ng Sana Makahula. May premyo na sila na cash at diamonds, pero kapag natalo nila ang Team Fuego, mananalo pa sila ng smartphone. Champion ng Tarlac, kaya nga bang talunin ang Team Fuego? Unahan ko na kayo ha, buong Pilipinas dadayuhin namin. Sa September 6 nga sa Davao City kami susugod. At kahit saan man kayo sa Pilipinas, mapupuntahan namin kayo. Dahil kami ay powered by Mountain Dew. Ito na nga, nagsimula na nga ang unang laban. Red side dito ang Team Fuego, blue naman ang champion ng Tarlac. Simulan na nga ni Cyan dito ang Turtle. Real World Manipulation, nilabas na pero si Cyan pa rin ang nakakuha ng Turtle, pero mukhang may ipit dito sa likod si Grock. Pero Nicolai mukhang hindi papayag na hindi makakaisa, kaya ang first blood ay nakuha niya. Lamang sa goal dito ang Sana Makahula at mukhang bibigyan nila dito si SP. Yung Granger may ipit dito sa ultimate ni Cams at follow up naman galing dito kay Nicolai, taking him down. At nabigyan din ni Cams yung Grock ng kalaban pero si Cyan dito ay hindi papayag. At grabe, nakuha niya pang mapitas si Nicolai. Pangalawang turtle dito ng laban, tamang zone lang dito si Grock. Tectonic Charge tumama sa dalawa at mati-take down dito si Nicolai pero Spear of Destruction tumama din. Angry Feds to the rescue at si Hennessy na take down na rin dito si Grock pero makukuha pa rin ni Cyan ang turtle. Pero bilang kapalit naman ito, dalawang membro ng Sana Makahula ang mati-take down nila. Pangatlong pagong ng laban, Astral Echo, tatlo ang tinamaan, samantalang si Cyan dito tamang dash lang sa likod na take down si Cams. At dahil dito, mag-out na lang din si Hennessy with the flicker. Level 11 na nga dito si Cyan at level 9 lang si Nicolai, pero mukhang mag-overextend etong si Meow at here na lang ang binigyan nila dito. Tuloy pa rin ang turtle fight dito, apat laban sa apat. Pero this time, si Nicolai na ang makakuha ng turtle. Electrifying Beats dito kay Granger ay maibibigay. Cyan dito going low pero si Hennessy mukhang hindi siya papatakasin at ayun na nga, na takedown ni Hene etong Lancelot ng kalaban pero nabigyan din siya. Nandito na tayo sa unang Lord Dance ng laban. Habang sila ay nagkakaambaan, may nagaganap pala na 3 versus 1 dito at na takedown pa ni Feds ang isa sa kanila pero tuloy pa rin dito ang Lord Fight. Si Meow dito nakaset sa dalawa at Hera na takedown si Vico at mukhang delikado na dito ang Team Fuego. Avatar of the Guardian, dalawa tatamaan. Nakuha ni Cyan ang Lord pero mag-takedown naman ni SP yung Novaria at mag-out na lang sila dito. Nagmamarcha na nga dito ang Lord ng Sana Hula. Pero malalim dito si Ken. Si Peds di siya papalagpasin. Low health na nga siya. Tatlong miyembro pa ang nakasalubong niya. Cam securing the kill. Pero Sana Makahula mukhang hindi papalagpasin ang pangyayari at mukhang bibigyan nila dito si SP. Real World Manipulation, mahuli si Granger pero makaka-out lang din. Pero Nicolai galing dito sa gilid, sabay Spear of Destruction. Tinamaan silang dalawa ng Tectonic Charge pero si Angry Feds ay galit na. Masakit na siya. Kaya naman it is a 2-for-1 trade para sa Team Fuego. Pero sa bandang baba, si Sayan ay binabasag na ang tore dahil malaki ang space na nagawa ng clash na yon. Pangalawang Lord Dance nga, dito na magkakaalaman. Yung Grock dito, tamang zone lang pero Hennessy hindi nagpapahuli. Na-knock up niya yung dalawa sabay talon ni SP. SOD kumonekta rin, taking down Granger at Nicolai. Na take down din yung Novaria. Yung Lance dito, nakuha pa rin ng Lord pero wala nang taga-def dito ang team ng Sana Makahula. Dahil wala ni silang damage dealer, ang kanilang hiling ngayon ay sana makadef. Bagamat nakuha ng champion ng Tarlac ang Elemental Lord, yung Team Fuego dito ay unti-unti nang inuubos ang tore ng kampyon. Medyo matagal pa bago mabuhay dito ang mga miyembro ng Sana Makahula. Nag-flicker na rin si Uranus para sana madef ang minion wave. Pero mukhang hindi niya nakakayanin at ang game number 1 ay mapupunta sa Team Fuego. At ang ating Mountain Dew MVP of the match ay walang iba kundi si Angry Feds. Every after match, namimigay kami ng mga merch kagaya ng gaming chair. Hatid sa inyo ng TT Racing Gaming Chair. Ito ang gaming chair na gamit ng mga kasali sa tournament na ito. At dito, simulan na natin ang pangalawang game. Nasa blue side naman dito ang Team Fuego at nasa red side naman ang kampiyon ng Balete Tarlac. So dito nga sinusubukang i-delay ni SP ang jungler ng kalaban pero mukhang siya ay bibigyan. Shadow kill dito ay binitawan kay SP pero makaka-flicker out lang din siya at siya ay makakaligtas. Sapat na ang ginawa niyang pandedelay sa kalaban para masecure ni Nicolai ang turtle. Pangalawang turtle na ng laban at 0-0 pa rin ang score nila. Sana Makahula nasa zone out ni Hennessy at SP. Nicolai mapayapang makukuha ang turtle. Gusto nang mag-out ng kalaban pero real world manipulation labas na dito ni Kams. May ipit dito si Phoebus at first blood nakuha ni Nicolai. Si Kams dito nahuli ni Hayabusa. Shadow kill nilabas na pero makaka-out lang din siya. At si Nicolai dito to the rescue. Phantom Execution pero maka-flicker out lang din dito si Saber pero tinahi ni Nicolai yung mid lane. Samantalang sa top lane naman medyo napapalalim si Hennessy dito sa pagpupush ng tore kaya naman siya ay nahuli dito ni Phoebus at ni Hayabusa, taking him down. Pangatlong turtle nga ng laban. Mukhang dito ay magkakaroon na ng bakbakan. Hayabusa nag-ultimate na pero si Nicolai pa rin ang nag-secure ng turtle. Phantom Execution na take down si Bathilda at napanalo na naman ng Team Fuego ang team fight na yon. Samantalang dito naman sa bottom lane, pino-force naman nilang i-push ang tore. Daddy Nasa likod, mukhang siya ang napapalibutan at binubuhos ang skill sa kanya pero sobrang kunat niya at hindi pa siya ma-take down. 8 minutes ng laban, kanilang nahuli dito si Hayabusa. Apat na ang humahabol kay Sayan, makakatakas pa ba siya? Jungler ng Sana Makahula, mukhang delikado na at na-take down siya ni Nicolai. At dito mag-out na lang din ang mga miyembro ng kampiyon. Pero mahuhuli sila dito ni SP. Sabay real world manipulation. Grabing setup yon, naka-flicker ang dalawa. Pero matatake down nila si Phoveus. Ayan, Mountain Dew. Instant replay muna tayo. Grabe nga dito ang combo ni SP at ni Cambs. Grock and Eve connection. Ang Elemental Lord nga ng Team Fuego dito ay nagmamarcha na sa bottom lane. Pero si Hayabusa nahuli dito si Cams, taking him down. Pero unti-unti na ring inuubos ng Team Fuego ang toro dito sa bottom lane. At 13 minutes dito ng laban, yung mid lane naman ang kanilang pinoforce. Nicolai dito with a Thorned Rose, ang sakit na ng damage na ma-flicker dito si Phoveus. Pero Hayabusa with a shadow kill. Magbabak ng konti ang Team Fuego pero mahuli nila si Haya. At dito mukhang itutuloy-tuloy na nila ang marcha para matapos ang laban. At dahil dyan, ang ating game number 2 ay mapupunta sa Team Fuego pa rin. Ang ating Mountain Dew MVP of the match ay si Nicolai. Pagkatapos ng match 2, namigay ulit kami ng mga keyboard, gaming controller, at mga merch galing sa Buzz Philippines, kagaya ng mga bags, shirts, at tumblers. Game number 3 na tayo dito at 2-0 na, isa na lang ang kailangan ng Team Fuego para manalo. Red side naman dito ang Team Fuego, blue naman ang Sana Makahula at eto nga, Team Fuego na ang unang nakapwesto dito sa Turtle. At mukhang ibibigay na lang nila. Kaya naman ang Team Fuego hahabol pa. Low health na si Matilda. Pero si Kadita dito ay nabigyan pa si Nicolai. Grabe nga yon. Sabay Spear of Destruction, mukhang nababaliktad pa. Si Lapu ay idagdag nyo na dahil double kill ang kanyang makukuha. Ito pa lang yung laban na 3 minutes pa lang ay bakbakan na agad. Hindi na nag-iingat ang dalawang koponan. Palag kung palag at eto na, low health na naman si Matilda pero si Nicolai ay nahuli nila. Si Cam sa takedown, si Meow, pero si Nicolai din sa likod. Si SP tinatangke ang damage ng mga kalaban. Pero sila ay mag-out na lang din dahil nandito na sila Lapu-Lapu. Flicker first kill, Purify na gamit ng din ni Feds, low health na rito si SP pero mukhang makakatakas na lang din. Pangalawang pagong ng laban, ang Sana Makahula naman ang may hawak nito. Matilda at Lapu-Lapu nahuli dito si Granger. Cyan taking down SP pero si Nicolai nandito na. At nasecure pa rin niya ang turtle. Pero ang kapalit naman nito ay dalawang miyembro ng Team Fuego at mukhang si Cams igogo pa nila dito, gawin nyo ng tatlo.
6 minutes ng laban, ikatlong turtle at dumulobo na ang kalamangan dito ng Sana Makahula. Binigay nila ang lahat ng skill nila kay SP pero buhay pa rin siya. Si Cams dito nakakababad ng skill. Si Nicolai follow up dito galing sa likod. Hindi tumama ang Spear of Destruction. Nalulohit na nga ang bawat kapunan pero mukhang mauunang matumba ang mga miyembro ng Sana Makahula at dalawa ang nakuha ng Team Fuego. At sa mga pagkakataon na ito, nagiging tabla na naman ang gold ng dalawang team. Nandito na tayo para sa unang Lord fight. Si Cyan dito pumasok sa lima. Kakayanin niya pa ba? Pero si Matilda ang unang matutumba. Cyan sinunod na, mag-out na lang din dito ang team ng Sana Makahula pero lima pa ang humahabol sa kanila. Taking them down one by one. Si Kadita at si Moskov lang ang natira sa kanila. Kaya naman makukuha ng Team Fuego ang unang Lord. Habang nagmamarcha ang Lord dito sa baba, si Nicolai dito balak pitasin etong si Moskov. Ang problema, ang daming kalaban, apat ang humabol sa kanya at siya ay nabigyan pa. Sa bandang baba naman, mukhang may balak sila ditong hulihin si Feds. Pero Glorious Pathway nilatag na ni SP para makatakas si Feds. Nicolai to the rescue, mababaliktad pa kaya? Pero Moskov with a flicker taking down Feds. SP low health na rin pero si Cams nandito na rin sa likod kasama si Hennessy kaya na take down yung Moskov. 2 versus 3 clash na lamang ito. Tignan natin kung sino pa ang mananalo. Yung dalawang jungler dito ay nagpapalagan pero si Nico ang nanalo at dahil dyan makakabasag na naman ng tore ang Team Fuego. 14 minutes ng laban at eto na naman tayo sa Lord Fight. Si Nicolai ang nagsimula nito pero yung Matilda nag-circling eagle na dito kay Nicolai. Phantom Execution hindi tumama. Low health na nga dito ang Elemental Lord. Pero si Nicolai pa rin ang nakakuha niyan at dito hinahabol niya ang mga kalaban. Samantalang si Lapu-Lapu naman ay naiwan dito sa likod. Grabe yung shield dito ni Matilda. Tignan niyo naman, nabuhay pa. Si Nicolai dito ay low health na. Moskov pumasok pa at eto na nga, naka-double kill pa si Nicolai at makaka-out na lang din siya dito. Nagmamarcha na nga ang Elemental Lord dito sa gitna. Makakabutas kaya sila dito sa mid lane pero nabigyan ni Moskov si Nicolai at mag-out na lang din ang Team Fuego. Grabe nga dito ang laban na pinapakita ng team ng Balete Tarlac. Spear of Destruction binitawan, tumama pa kay SP. Grabe, 15 minutes na ng laban pero hindi pa rin natin alam kung sino ang mananalo. Ikatlong Lord na nga ng laban at eto sila nagpapakiramdaman samantalang si Moskov dito ay nasa side lane lang. Hennessy dito sinugod na nga ang mga kalaban. Sinazone ni SP at Hennessy ang mga kalaban samantalang ang Spear of Destruction naman ay hindi tumama. Kaya naman makukuha ni Nicolai ang Lord. Glorious Pathway nilatag na. Si Cams ang naka-takedown dito kay Cyan pero si Lapu-Lapu dito hinahabol si Feds.
Nakombohan ni Kadita si Nico pero hindi sapat ang damage nito. It is a 3 versus 4 game. Kaya lang medyo malayo dito yung Lapu at Matilda. Samantalang si Cams na solo kill yung marksman ng kalaban. Ito ang ating Mountain Dew instant replay. Panoorin natin kung paano na solo kill ni Cams si Soren Artstyle. Grabe, na micro niya dito yung Moskov at dahil doon, dito na winawakasan ng Team Fuego ang laban at sila ang nanalo. Grabe nga ang laban na pinakita dito ng Team Fuego. Tinalo nila ang kampiyon at ang Mountain Dew MVP of the match natin ay si SP. Bagamat hindi nanalo ang sana makahula sa Team Fuego, meron pa rin silang natanggap na cash at diamonds. Isama mo pa ang mga gaming controller at keyboards galing sa ating mga sponsors. Dahil dito, ang cellphone ay napunta sa mga viewers. Namigay pa kami ng mga merch at nag-picture-picture. Saang lugar nyo pa kami gustong sumugod? Muli po, ako si Fuego at nagpapasalamat ako sa lahat ng nanood. And to God be the glory.